At ayan, bigayan na pala ng gift ngayon. Yan palang naka-green, yan ang ikakasal, yan ang pamangkin na asawa ko. Ito naman nakapaharap nato sa matanda, ay yan ang magiging sister-in-law niya. Tapos, nahihiwagahan kasi ko dito kasi ayan, nagpapaikot sila ng pera. Ano, sampu-sampu lang, fifty, one hundred, ganyan. Tapos, ibinibigay nila sa masi. Ang masi pala dito ay yun yung katulong dito o yun yung tumutulong pagka may kasalan. Kaya agad-agad tumakbo ko dun sa loob, tinanong kay hipag ko, bakit ka ako sa masi binibigay yung pera, hindi ka ako sa ikakasal? Tapos sabi sa akin ng hipag ko, ay kaya daw sa masi kasi sampu-sampu lang daw yun, fifty, one hundred, kumbaga tulong sa masi. Sabi, pagka daw mga five hundred, one thousand, ganyan yung mga malalaking regalo, yun daw yung ibinibigay sa ikakasal. At nanlaki pa nga mata ko dyan kasi yung matanda kaninang isa, ay naku, nagbigay ng singsing gold, kitang-kita ko. twenty-four karat yun, sigurado, nalalaki mata ko yun. <laughs> At syempre, ayan, dahil inggitera ko, ayan ako, parang tanga. <laughs> Ganito ba, ganito ba? Sabi ko, ganito ba magpaikot? Ang nag-video sa akin dyan, bayaw ko. Sabi ko, lumayo-layo ka, huwag mo kong durutan. Tapos, dito pala, di ba, ayan, engagement nila. Akala ko makikita ko yung mapapangasawa. Aba, hindi pala. Ganito pala rito, pagka-engagement pa lang, hindi pala pupunta yung lalaki sa bahay ng babae. Ang pupunta lang pala yung mga kamag-anak. At ayan nga, pipicturean daw kami. O kaya ayan, sabi ko, peace. <laughs> Ako lang yata ang bolang dito. <laughs> Lahat sila seryoso. Ako lang ang palatawa. Oh. Tuwang-tuwa nga kami kay Mariam. Nung dumating kasi yung pinsan niya, hindi niya nakilala. Sabi niya, Mama, sino ba yan? Kasi nga nag-mature yung mukha nung na-make-upan, kaya hindi niya nakilala.